Kung bibigyan ka ng 2 milyong piso, ano ang gagawin mo? Hey, sa lahat po ng mga followers ng Joliber Mapiles Official, ito po ang question and answer time. Ulitin po namin ang tanong, kung bibigyan ka ng 2 million pesos, ano ang gagawin mo? Letter A, bibili ka ng kotse. Letter B, bibili ka ng ginto o ng silver. Letter C, bibili ka ng condominium unit. Letter D, bibili ka ng house and lot. Or letter E, bibili ka ng lot only. Again, this is question and answer time. And answering starts now. Ang pakiusap lang po namin, pakibigyan nyo po ng explanation kung bakit yon ang pinili ninyo na bibili nyo with your 2 million pesos.